Ganun. Oh, <laughs> dito ka na. Yan. So magandang umaga mga ka-cubes. So bale ito, araw ng Sabado, magsa 7:30. Kung makikita nyo, meron na naman tayong kasamang bisita ngayon. Kasama natin ang ating nag-iisang ikaw. So bale ito, so tayo ang walang pasok. Si Esme ang may pasok ngayon. Meron silang inventory doon sa kumpanya namin. So hindi ako sinama. Sila lang daw mga ladies. Kaya ito, so ihahatid muna natin siya. Pagkatapos nun, tingin ko eh, didiretso na tayo sa paghahanap ng pera sa kalsada. Hopefully makarami tayo ngayong araw. Dahil magba-Black Friday na next week ba yun? Next week, hindi daw Huwebes ha. Sabi kasi ni Inags, <laughs> Huwebes daw yung Black Friday. Eto. So bali, hatid muna natin si SB. Tapos tingnan na lang natin. Tapos siguro magdamagan tayo ngayon, wala naman tayong pasok. So yun, mga cubes, kita-kits ulit tayo maya-maya. Oh, mama. Oh, say bye-bye.
Say bye, mga ka-cube.
Oy.
Bye, mga ka-cube.
So ayan na, kiss na. Kiss natin. Ano ba yan? Hindi umabot. Sombrero ko talaga. Oh, sige na. Tawag ka na lang.
Oh, bye.
So yun, so bali naihatid na natin si Esme. So bibili muna ako ng kape. Tapos saka tayo magtatambay siguro sa malapit sa mga mall. Ay, mga mall tuloy, malapit sa mga restaurant. Usually may McDonald's dito, may Tim Hortons, meron din 24 hours na Markham Station. So tingnan na lang natin. Pupunta tayo sa gitna. Bili muna tayo ng kape mga ka-cubes. Ay hindi, teka. So yun, may coupon pala tayo ngayon sa McDonald's. So ayan. So ayan, $4 lang kape tsaka muffin. So punta tayo McDonald's, bili muna tayo nito para meron tayong iniinom-inom tsaka kakainin. Mga ka-cubes, so habang naghihintay tayo ng order natin sa McDonald's, binuksan din natin yung DoorDash app natin. So meron tayong nakuha order. So bali $6 per 1 kilometer. So <laughs> nabawi na natin yung binili natin sa McDonald's, $4 lang. So saan ka pa? So ganyan diskarte natin. Nabawi na natin yung binili natin ngayon. So ayun, hintay-hintay muna tayo ng order natin. Tapos pipick upin na rin natin yung order ng customer. So yan, na-pick up na natin yung order ni customer sa McDonald's. So bali nakapagkape-kape na rin tayo habang hinihintay natin yung order ni customer. So bali yun. So ang tagal ng order ni customer pero okay lang. Hindi bali nakapag breakfast na rin tayo kahit papano. So yan. Ito ang kagandahan mga kakyus magbiyahe ng maaga. Yung walang traffic. Yan, ganyan. Kita nyo. Dire-diretso lang yan. Tapos isang kilometro lang sa highway.
In 600 meters, use the right lane to take the Neilson Road exit.
Kakanan na kagad tayo. So saan pa kayo? So, di ba? 3 minutes na lang, nandun na tayo sa delivery natin. Unang order, McDonald's! Salamat sa McDonald's dahil sa unang order na yon, nabayaran na yung ating biniling kape tsaka muffin.
Use the right lane to take the Neilson Road exit.
Few moments later.
Kita nyo nga naman mga ka-cubes, oh. Nakatambay na tayo doon sa McDonald's doon, malapit sa trabaho. Pero ito namang DoorDash, binigyan naman tayo ng order na McDonald's din. Pero hindi doon. Pupunta tayo doon malapit sa bahay, sa Walmart. Na may McDonald's doon malapit sa Walmart, sa loob ng Walmart, sa baba. So bali, i-deliver lang din doon lang ano, doon lang sa tapat ng building din namin kung saan kami nakatira. Kaya kinuha ko na kasi balak ko rin naman talagang pumunta ngayon doon. So kaya ito maganda-ganda to kahit $6, tapos napakalapit lang din naman. So ganoon lang. Tsaka maaga pa naman kaya tiyaga-tiyagain natin to mga $6, $7 na order kasi maya-maya hopefully paggising na yung mga tao, mag-order na sila ng grocery. So yung malalaking order na kukunin natin. So sa ngayon, since pa ano, breakfast order muna tayo. Baka makachamba din tayo ng may mga tip. So yun, nandito na tayo sa parking ng Walmart. So pasok muna ako sa loob. Pick upin natin yung order ni customer. So yun, so bali, nandito tayo ngayon sa McDo. Ito tayo McDo. Mama sale nila ngayon. Dati ganito, maaga pa lang, may order ng grocery. Ngayon wala pa eh. So hopefully by December, marami ng order. So yun, nandito na tayo sa McDonald's. Hi, DoorDash. 414. Thank you.
Few moments later.
So yun, sakto nga, sabi ko sa inyo eh. So sakto, pagka-deliver natin ng McDonald's order na yun, eto. So nakakuha na tayo ng $25 order na ano, superstore order. So saglit lang to, konti lang yung items. So tara, punta na tayo sa superstore. Umpisa na natin itong shop and deliver natin. So yan mga ka-cubes. So bali ito, buena mano natin ng superstore. Unang order natin ng superstore ngayong araw na to. $25.25. 14 items. So yun, so bali ito, medyo malamig-lamig lang konti ngayon.
Few moments later.
So yun mga ka-cubes. So bali, natapos na natin yun ng 10 minutes. Natapos natin itong grocery natin. So ngayon, punta tayo kay customer, deliver na natin to. So ewan ko kung may hidden tip pa to. So tingnan na lang natin, kita-kits tayo maya-maya mga ka-cubes. Ganda ng sikat ng araw. Oh. So yun, so bali, na-deliver na natin yung order ni customer. Nakaka $36.54 na tayo. So konti na lang. Makaka $50 na tayo. Mukhang makakapagpahinga tayo na maaga. Or tingnan na lang natin kung madedere-diretso natin hanggang sa tumawag si Esme sa atin na oras na para sunduin natin siya. So, ewan ko kung anong oras siya matatapos sa pag ano nila ngayon, sa pag inventory. So anyway, so yun. So babalik muna ako doon sa paborito nating lugar. Baka makakuha pa tayo ng magandang order doon.
Kita mo nga naman, on the way ulit tayo, pabalik tayo doon sa lugar namin, di ba? So may McDonald's doon. So bali, papunta pa lang tayo doon, binigyan na tayo ng order, $9.25 McDonald's na naman. So pero malapit lang yung delivery. So kinuha ko agad. So at least, kahit pauwi tayo doon, papunta tayo doon sa lugar na yun, meron tayong order, di ba? Hindi nasasayang gasolina natin. Kaysa babalik tayo doon na wala tayong pasabay na order. So yun, so pupunta na ako uli doon sa Walmart na McDonald's. So tapos, hopefully meron ulit pumasok. So yan, so malapit na tayo kay customer.
Your destination is on the right. The customer requested you hand them the order. Additional instructions are provided in the Dasher app.
So yan. So natapos na natin yung order na yun. So bali nakaka $45.79 na tayo. Konti na lang, mga ka-50 na tayo. So kapag kaysa yung pakuya-kuya-kuy lang tayo sa bahay, wala tayong ginagawa, upo, upo, nood-nood ng TV. Dito, kumikita tayo ng pera sa kalsada. Sabi nga ni Sir Florencio Saluta, di ba? So kaysa naman umano tayo sa bahay lang. So eto dito, tambay tayo sa kalsada, hanap tayo ng pera sa kalsada. So ito, literal na naghahanap tayo ng pera sa kalsada ngayon. So $45.79, mapupulot mo ba yan pag nakaupo ka lang dun sa bahay nyo? O di lumabas ka na lang, di ba? So ganun lang diskarte. So ayun, so bali, babalik na muna tayo doon sa ating paborito. So, kita nyo naman, hindi pa tayo nagtatagal na pumarada, ha? Meron naman tayo nakuha ang order, $7.50, isang kilometro lang yung delivery natin. Doon pa rin sa McDonald's, kaya papatusin na natin to. Since hindi pa gaano busy ang ano ngayon, ang grocery. Dito muna tayo sa paisa-isang delivery ng pag
1 hour later.
update mga ka-cubes, alas 12 na. <laughs> Ano nangyari? Imbis na magpo-post lang ako sa DoorDash, ang napindot ko yung end dash, anak ka ng tinaklong naman, oo. So ayun, nawala tuloy yung schedule natin hanggang alas 4:30. Kakaasar mga ka-cubes.
No!
So bale ito, maghihintay lang ako ng mag-busy uli yung schedule natin. Mag-busy uli yung DoorDash para makakuha tayo ng panibagong schedule hanggang alas 3. Sayang naman yun. So bale ito, kakain muna ako ng Burger King. May promo, may coupon pala ako for $7. Meron na akong hamburger, tsaka french fries, tsaka soft drinks. Okay na yun. So yun, kain muna ako. Kita-kits ulit tayo maya-maya. Kain muna tayo Burger King. French fries.
Few moments later.
Yan mga kakib. So bali update tayo. So ito bali 1:30 ng tanghali ba to o hapon. So bali ito, sinundo na natin si Esme. Maaga silang natapos ngayon. Napurnada tuloy yung ating biyahe. Hindi tayo nakapagdire-diretso. Hindi natin alam kung anong oras to uwi. So yun, bali hatid muna natin to. Tapos diretso natin yung paghanap natin ng pera sa kalsada. Update mga kakib. So bali ito. So pagkahatid natin kay Esme, unang order natin ngayon, McDonald's ulit, dito ulit sa Walmart. Malapitan lang, 1 kilometer for $6. So kaya kinuha ko na. At least di tayo lumalayo-layo dito sa area natin. So ikot-ikot lang tayo dito. So yun, so bali, eto. So yun, yung delivery na hintay natin. Yung bata, wala pa yung delivery. So yun mga kakib, so dito tayo. Sa ganitong mga apartment na alam ko maganda yung parking. Kinukuha natin yan. Hindi tayo mahirapan mag-parking sa ganito eh. Pero pag yung mga side street, medyo iniiwasan natin yan. So as usual, elevator na naman tayo. 16th floor mga ka-cubes. Apartment, basta dito lang sa area namin, okay lang. Pero paglalayo tayo, no, pass tayo dyan mga ka-cubes. 6, 3, 1, 6, 3, 33, 35 dito. Lagi sa dulo to mga ka-cubes, sabi ko na. Di ba? Basta delivery, dulo lagi yan. Ewan ko ba ba't ganun lagi. Yun. Tapusin natin yung, grabe naman tong Uber Eats na to. Kuripot, $4. Wala pa tayo nakakuha ng Uber Eats order na karapat dapat i-deliver eh. Puro kita nyo, $4. Lugin-lugi tayo tapos ang layo pa sa atin. So buti pa to si Doordash eh, sa malapitan lang tayo inaano itong, kumbaga ito teritoryo ko to eh. So ako lang lagi nakatambay dito siguro kaya sa akin binibigay itong malalapit. So okay lang yan, ganyan kahit $6 basta point A lang doon sa tapat tapos dito ko lang i-deliver. Okay yun. Pero pag itong Uber Eats eh, naku po, napakalayo, lugi-lugi tayo dyan. Ang layo ng restaurant tapos layo pa ng delivery. Tapos $4 ibabayad sa atin. Ano yun, di ba? So kaya ito, so dito lang muna tayo tingin ko. So ano-ano lang tayo dito. Relax, relax muna tayo dito sa lugar natin. Ano to? Saan to? Subway?
So yun, so hintay-hintay muna tayo ng order. Kwentuhan muna tayo mga ka-cube sa balay. O nga pala, shoutout ulit kay Sir Florencio Saluta tsaka kay Sir Michael. Michael Angelo. <laughs> Michael, ewan ko, Michael Angelo mo po ba yan? O, kamusta po ang biyahe natin dyan? Kamusta ang paghahanap natin ng pera sa kalsada? So, bali ako, eto. First time ko ulit bumiyahe ng Sabado ng umaga hanggang ano, medyo napansin ko, medyo matumal. Matumal-tumal. So, hindi tulad ng mga nakaraan dati ng Sabado pa ng umaga, eh, talagang ang daming order ng grocery. Pero sa ngayon, wala, kokonti. Tingin ko, nagtitipid talaga mga tao ngayon. Na dahil imbis na magpapadeliver sila, mukhang sila na lang ang lumalabas ngayon. Pero pag lumamig yan, hopefully marami rin talaga ang order para doon naman sa mga senior, yung mga hindi na talaga makalabas sa lamig. Tsaka yung pinapadelivera na lang ng mga kamag-anakan nila. So kasi napansin ko yan eh, pag malamig talaga, maraming order. So sa ngayon, medyo maganda-ganda ang klima, kaya siguro napakatumal ngayon. So ano pa to? Tignan nga natin ito mga cubes. May order na pumapasok. Uber Eats na naman. Shop and Pay, kita nyo naman $8. Hindi tayo kukuha ng Shop and Pay sa Uber Eats na ganyan. Lugi tayo dyan. Dapat minimum at least $15 siguro. So yun, tignan ko muna ito mga ka-cubes. So yun, may nakuha na naman tayong $18.25. So medyo malayo-layo siya pero kinuha ko na. Sobrang bagal kasi ng order ngayon. Kasi ano lang naman siya, 5 items lang naman siya. So saglit lang to. So yun, so bibili lang, ano ba to? Napkin ba to? Napkin, tsaka ano. So yun, bibili lang tayo ng 5 items. So yun pa.
Few moments later.
So yun, so meron naman tayong unang order. Kakaumpisa lang uli natin kasi natapos na naman yung isang oras na shift natin. So nakakuha na naman ako ng open shift. So ayan, unang order natin 10.75 sa Hyderabad Biryani. Diyan lang yan sa tapat, diyan sa tapat lang diyan. So tapos double order siya, bali tataas yung acceptance rate natin to, kaya kinukuha ko itong ganito ngayon kahit mababa, basta double order kasi ano, ang baba talaga ng acceptance rate natin, kaya siguro hindi tayo nakakuha ng magagandang order ngayon. So kailangan magpataas muna tayo. So ayan, so punta muna tayo sa Hyderabad Biryani Hut tsaka sa Subway. Ayan, so bali kung makikita nyo, yan, magkatabi yan, pipick upan natin parehas yan, yung Biryani Hut tsaka tong Subway. So pupunta muna ako sa Hyderabad Biryani Hut tapos sunod yung Subway. So ayan, so na-pick up na natin yung dalawang order na yun. So bali, unang delivery natin is, ano ba to? Ito yung Subway.
Head north, then turn right.
So bali yan, 3 minutes lang, 3 minutes drive. So yan ang malapit lang naman, kaya kinuha ko siya kahit medyo mababa siya. At least tataas pa rin yung acceptance rate. Tsaka mabilis lang natin madideliver to, di ba? So kung ganun-ganun lagi, di okay lang. Kaysa maubos yung oras natin sa pag-grocery, tapos mababa naman. So okay na yung ganito din. So mix-mix muna tayo ngayon. Mekos-mekos muna kumbaga.
Turn right toward Ellesmere Road, then turn right onto Ellesmere Road.
So ayan, so punta na tayo kay customer.
Nako. Nasa tawid pala yung didelivery natin mga ka-cubes.
The customer requested you leave the order at their door. They added the following instructions.
Yun, bali natapos na natin yung order na yun. So bali ito talaga wala. Bihira talaga nagtitip ang mga Indian. Bihirang bihira. Buti na lang double order yun. 10.75. So in total wala pang ilang kilometro yun. In total 4 or 5 kilometers, 10.75. Di na masama yun. So at least umangat-angat na yung acceptance rate natin. Ilan na ba yung acceptance rate natin? Nasa 15 na ulit tayo. Kanina nasa 10 na tayo. <laughs> Sobrang baba. So ngayon napaangat-angat natin. So ayun, so balik na tayo dun sa pwesto natin.
Few moments later.
Yon mga ka-cubes, for the first time meron tayong nakuwang Uber Eats order. $23 sa Shop and Pay, medyo marami-rami. Pero kaya ako to kinuha kasi yung delivery dyan lang sa tapat ng Walmart, yung building. Kaya since tapos na yung oras natin sa DoorDash, kaya kinuha ko na muna tong ano, alas 5 pa kasi yung susunod na shift natin eh. So kinuha ko muna to, kaya kahit medyo matagalan tayo ng konti, okay lang, makapag-login pa rin tayo sa DoorDash. So sa ngayon, sa Walmart naman tayo, mag-grocery tayo sa Walmart, Uber Eats. Tara, pasok tayo sa loob. So ayan mga ka-cubes, bali, umpisahan na natin ang ating grocery delivery. Start shopping tayo mga ka-cubes. So as usual, diskarte natin, hahanapin natin yung kung may gulay. Kasi nandito tayo sa harap ng gulay eh. Kung walang gulay, buti naman. Pasta sauce, poultry, tinapay dito sa kabila. Dun to sa kaliwa, olive oil dun din sa kaliwa. Meat marinade sa kabila yan. Fish meat. Ayos. Sakto, a fresh fruit, isang bag ng Royal Gala. Dito yan sa harap natin. Tapos, eco paper towel. Tinapay. So yan. Bali, ang bibilin pala lang natin dito is Royal Gala lang. Yan, mansanas lang. Royal Gala. Saan ang Royal Gala na mansanas? Smith yun eh. Royal Gala. Royal Gala ba to? O yun to. Asan yan? Ito siya, found item natin to.
Well, kaso wala siyang. Yun. Na-item na natin siya. So yun, tapos punta na tayo sa tinapay kasi andun din yung meat section. Yung tinapay muna tayo. Yan. Isang Dempster. So dito yan eh. Tapos yan, dire-diretso na yan pag ano natin yan. Andyan na yung meat section. So Dempster and to whole wheat. Ilang piraso? Dalawa. Dalawang whole wheat. Whole wheat tinapay Dempster. Dalawang whole wheat na tinapay. Ito yan. Dalawa. Oh, sorry. Ayan. Kita kasi mamaya mga kids. Bali natapos din natin yan. Grabe, ang dami to. $23. May hidden tip kaya to. Pero kasi lapit lang nito eh. Kaya hindi ko sigurado kung tataas pa to. Hindi. Pero tingnan lang natin. $23 in half an hour. Tapos di-deliver lang natin dyan sa kabilang building. Hindi na masama yun. Diba? So, tara. So, ayan mga cubes, diba? Dito tayo sa Walmart. So, ayan. Yun. Yung matangkad na building na yun sa kanan, dyan tayo magdi-deliver yung nag-iisang building na yan. Yan, yan, dyan, dyan yung area na i-deliver natin to. O, di ba? Lapit lang. So, kaya tsinaga ko na. At least kahit maraming items to, hindi tayo lumayo.
Make a slight right turn on Triton Road, then turn left on Borough Drive.
Hindi tayo lalayo ng delivery. Dito lang tayo sa area natin. So, ganun lang ginawa natin diskarte. So, nakakamagkano na pala tayo ngayon. So nakakamagkano na nga ba tayo ngayon mga Cubes update? So, kanina naka 82 plus 20, alam ko 104 mahigit na tayo sa ano eh, sa DoorDash plus naka $10. Tapos ito, tignan natin maya maya kung magkano na bang inabot natin. Putol-putol kasi schedule natin eh. Hindi <laughs> na-end dash ko kasi. Imbis na ipopost ko lang, napindot ko end.
Turn left on Borough Drive.
Nawala tuloy yung schedule natin na dire-diretso, kaya kailangan ko pa maghanap ngayon ng schedule. So buti na lang, busy yung DoorDash. Kaya nakakuha tayo ng schedule ulit kahit pa isa-isang oras. So anyway, so yan. So, ayan na.
In 300 meters, drop off on the right.
Malapit na tayo, diretso. 100, ano to? 123 Omni Drive. So yan. So, kikita na naman ako ng security ngayon.
So yun, na-deliver na natin yun. So tapos meron naman pumasok na order ulit. Milk tea naman. So malapit lang din dito yung milk tea shop. So for $10 kinuha ko na kasi malapit lang din yung delivery. So kaya ganun. So bali makakamagkano tayo, 30 plus din to, $30 din to in less than an hour. So hindi na masama. Tara, punta na tayo doon sa milk tea shop sa Gongcha. Tiis ganda. I gotta get sick on that. Hi, Uber. So yun, so nung kinancel natin yung $10 na milk tea order na yun, ito, mabuti na lang, may pumasok na order. Ano naman siya, chicken wings, dito lang din, sa tapat lang din natin. So kaya kinuha ko na, $16 din yun ha. So maganda-ganda yung nangyari. So buti na lang, pinakancel sa atin yun, sabi 20 minutes. Sino ba namang delivery driver maghihintay ng 20 minutes para sa $10, di ba? So lugi-lugi naman yun. Kaya mabuti na lang pumasok tong $16 na to. So tapos malapit-lapit lang din delivery, less than na 5 kilometers ata, okay na yun. Kahit magbalikan pa tayo, more than $1 per kilometer. So yan mga ka-cubes, so dito tayo pick up sa All-Star Wings and Ribs. So kita nyo naman, yan tayo nakatira. Yan, sa mga building na yan. Pero dito lang tayo pa may pick up, pick up. Ang dami kasing restaurant na nakapalibot natin. Isa ni dito, isa doon sa Walmart sa kabila. Ayan. O, so di ba? Yan lang, kaya namimili lang tayo ng order na malapit dito. Ayan. Pasok na tayo sa loob. Ang lamig, grabe. Sobra. Oof. Lumamig bigla. Ayan. All-Star Wings and Ribs. So, pasok muna ako sa loob. So, ayun. Na-pick up ko na yung order ni customer. Dito na. So, for 5 kilometers siya, $16. Hindi na masama yun, di ba? So, tapos ganito lang, pick up lang tayo, deliver. Hindi na tayo mag-groceries. Saan ka pa? So, ayun mga ka-cubes. So, kita-kits tayo maya-maya. Okay lang, kahit maka 150 tayo siguro ngayong gabing to. Okay na yun.
So ayan, dumating na tayo sa bahay ni customer. So meet at door to, bali sasalubungin tayo ng customer sa pintuan.
Hi, how are you? Enjoy, good night. Bye. Bye. Yun, so bali meet at door pala yun. So complete delivery na natin yan. Kano kaya yun? Yan oh, yan ang gusto ko rin sa gabi oh, yung ganyan. Simple pa yan, mas marami pa magandang decoration pag sapit ng December talaga. So yun. Update mga ka-cube, so bali mag-aalas 8 na. Ano ba yan? Konti na lang, oh, hindi pa natin maabot yung $200, $16 na lang, makaka 200 na tayo. Pero talagang tinatamad na ako, tsaka ano na, Bumagal na mga kakibs kanina, dire-diretso. Kala ko makaka 200 tayo ngayong araw na to. Isang order na lang to sa ano, hindi pa binibigay sa atin. Pero tignan na lang natin. Bali ito, andito ako sa Walmart, bibili na lang ako ng tinapay para meron kaming pang breakfast bukas bago ako lumabas. So yun. So, ewan ko may makuha pa tayong order bago ako umuwi. So yun. So punta muna ako sa Walmart, bibili muna ako ng konting pagkain. Yun muna mga ka-cubes, kita-kits na lang tayo. Marami pong salamat sa pagsubaybay sa araw na to. Kita-kits ulit. Yun mga ka-cubes, so papagas muna tayo. Murang gasolina ngayon. So kaya ito, full tank na natin siya. Maligabi na. <laughs> Late na tayo nakauwi ngayon. Paputol-putol kasi yung racket natin ngayon. Kasalanan ko kasi kaninang umaga. <laughs> Imbis na dire-diretso, na-end dash ko tuloy, na-end ko yung shift natin. Kaya naghanap pa tayo ng vacant na schedule. So yun. Kaya ito, hindi tayo naka 200, naka 186 something lang tayo. Pero okay na yun. Hindi na masama yun, di ba? Yan, so andito tayo ngayon sa Circle K. Papagas tayo. Tignan natin kung magkano abutin ng gas natin. Medyo mura-mura ang gas ngayon. 136. Tapos may discount tayo 5 cents. So nakamukha tayo 35, 20, oh, $35 tayo. Matic lang. So, okay na yun. So 25 liters. So yun, so pasok tayo sa loob. Bayaran na natin to. So yan, tara. Pasok tayo sa loob. Number natin, 6. So bayad na tayo sa loob. Pasok tayo dyan.
The next day.
So yon mga ka-cube, so bale ito, tatapusin na natin yung ating part-time ngayong linggong to. Ayan, so bale pumunta muna ako dyan sa J&J Kapuso. Bumili lang tayo ng dalawang kamayan box. So hapunan natin ngayon ni Esme. So uwi na ako, so bali yun, so gugutom na rin ako. So bali half day lang tayo ngayon, anong oras tayo nag-umpisa, tapos paputol-putol pa yung shift natin. So yun, so bali naka $300 lang tayo mga ka-cube, $306 ata sa loob ng isa't kalahating araw. So hindi na masama yun since pumalpak tayo kahapon. So yun muna mga ka-cubes, kita-kits po tayo. Maraming salamat!